Na panatilihin ang kanilang mga barangay roads, no, na free from obstruction. Ano po yun? Walang sagabal sa daan. Wala pong mga palaging nakapark na mga uh, sasakyan, no, doon sa hindi dapat pagparkan. Walang mga uh, nakasagabal na kung ano man na pwedeng maka-cause ng aksidente sa kanyang mga mamamayan.
Hindi lang barangay ang may obligasyon pagdating sa pagpapatupad ng road clearing. Ayon sa City D I L G, maging ang city government at national government dapat may aksyon din ukol dito. Paliwanag ni City D I L G Acting Director Myla Panganiban, pag city road na ang pag-uusapan at lalo na ang national highway, kahit pasakop ito ng barangay, city at national government o D P W H na ang kikilos dito.
Pero hindi po ibig sabihin nun, walang ginawa ang ating barangay. Okay, nire-report po yan at city government at national government po dapat ang umaksyon.
Matatandaan na sa pag-iikot ni Panganiban sa mga barangay, eto na ang laman ng kanyang mensahe. Ipatupad ang road clearing, lalo na sa mga barangay road o yung loob-looban na daan na sakop ng barangay.
Tandaan po natin, ang sakop lang po ng barangay ay barangay roads. Kapag city road na po yan, hindi na po kasama sa jurisdiction ni Kapitan yon. Pero hindi ibig sabihin na wala na silang gagawin. Ang gagawin po nila, susulat sila o ipapaalam nila sa city government na meron pong ganitong obstruction o may illegal parking na nangyayari dito sa road na ito at si city po ang mag-road clearing. Pag national road naman po, ang may sakop po niyan ay D P W H. No? So, si Kapitan magre-report sa kay D P W H at ipapaalam niya na may ganitong obstruction sa ganitong uh, road na covered ng national road at sila rin po ang mag-road clear niya.
Marami kasing bumili ng motor, tricycle o sasakyan pero walang sariling parking na siya namang nagpapasikip o nakakaperwisyo sa daan o eskinita na pagsisitahin sila pa ang matapang.
So isa po ito sa mandato rin ng ating barangay na palakasin po yung pagkakandak ng road clearing para po maayos ang ating mga barangay roads.
Samantala, pinasusumite na ng City D I L G ang mga barangay ng kanilang report ukol sa barangay road clearing. Gerald Gales, Basta Radyo, i-bandera mo.